Hi guys, I'm Janet. Welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, pumunta ako ganina sa Decathlon. So I'm gonna show you kung ano yung pinamili ko sa Decathlon. So kasi pauwi na ako guys. So ay magpauwi, pa, magpa, nagpa, magpapabox kasi ako. So ito yung uh, binili ko. Ito guys is um sale siya, forty-three to forty-six ang size. So three fourteen dollars. So tatlo yung nabili ko. Ito para sa aking may asawa. Tapos ito yung naibili ko rin, towel ng para sa aking anak. Ano to? Ah, tawag nito, ah, space saver na tuwalya. Tsaka maganda siya sa Decathlon. So maaga pa ako pumunta doon guys para maka uh, ano ng sale. Tapos ito leggings, sale din to guys. Syempre sayang din yung pera. So sale din to. Tapos ito, ito yung lahat ng pinamili ko guys is under ten dollars. Ito lang guys yung nag-iisang thirteen something, thirteen ninety. So ito lang to. Ito lang yung nag-iisang uh, thirteen ninety. Ito yung pinakamahal. So ito naman guys, actually itong leggings na to is nasa eight, eight something. Ito naman guys is tatlo to. Uh, where's the other one? Oh? Tatlo to guys. Oh, where's the other one? Wait lang. Mamaya na nga to. So ito guys is seven. seven ninety. Ito yon seven ninety. Dalawa siya. Pambata. So, bini, may binili ako ng fourteen to fifteen years old. Kasya sa akin. So, isa yung uh, thirteen to, ay, twelve to thirty, uh, twelve to thirteen years old. Isa sa aking anak. So, terno-terno kaming dalawa. So, ayan guys. Next is, bumili rin ako ng short ng aking asawa para pang swimming namin. Kung magsuswimming kami. And also, uh, this one, short leggings din. Aba, leggings, ay, hindi, uh, short to guys. Fit siya, pang walking. Uh, slim couple adjust. Eh, basta short siya. Ayan guys. Pang workout. Pang takbo-takbo, ganun. So, meron din ako nito, slime for my uh, only one daughter. So, ito para sa aking anak, nag-iisang anak. Ito yung nag-iisang laruan niya. Tapos, of course, mayroon din tong, mayroon din siyang ganito guys, uh, swim, swimwear. Ito, swimwear niya.
At meron din akong, actually puro more on t-shirt to para sa akin kasi nga, ang tagal-tagal ko nang hindi bumili ng damit ko na pambahay, pang-alis. Actually, yung damit ko guys is pang-alis tsaka pambahay. Say, isa na para, para pag sinabihan ako ng boss na, Janet, can you go? Janet, can you send? Janet, can you pick up? So, ito na yung mga aking susuotin. Ito guys, nasa ano lang to guys, six ninety. So, ito guys. Lahat ng mga binili ko, actually yung katawan ko is medium lang. Pero lahat ng binibili kong damit is large or, uh, X L. Kasi guys, mas comfortable ako sa maluwag sa akin. Hindi ko feel magsuot ng mga damit na yung, uh, yung fit, fit, ayoko nun. Ay, ito na guys, yung nakita ko pala guys, oh. Ito guys, yung nakita ko. three, four, sixteen something. So, ito guys, pwede ko pambahay, pwede ko siyang pang-alis. Yun yung, uh, purpose nun. So, bumili din ako nito. two dollars lang to. So, ito para sa anak ko. Tapos, sa dalawa kong pamangkin. Ayan, dalawang pamangkin na babae. Ay, sa anak ko, tsaka dalawang pamangkin na babae. Sorry na lang sa iba na hindi na salihan. Ito, sa dalawang pamangkin ko rin. Kasi yung iba kasi malalaki na yung last size kasi thirty-seven, thirty-eight, maliliit ang size. So, yan lang ang afford ko. So, ayun lang guys. Thank you for watching. So guys, kung gusto nyo pumunta ng Decathlon, ah, makasave kayo. Chan, chan. Makasave kayo. Tapos, um, makasave kayo sa mga sale. Uh, punta kayo ng maaga kasi nga, pagkahapon na, wala na yung sale nila, naubos na. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you. Uh, don't forget to subscribe. Bye!